So ano pala ang sadya?
Ang sadya namin, kukunin ka naming sponsor.
Ano bang trabaho ng sponsor? Ano bang gagawin ko?
Magbibigay ng pinas.
Ah, magbibigay ng Pinas! Ibang posisyon na lang. Nagugulat ako, parang mali yung napuntahan ko ngayong umaga. Mm-mm. Lagi kami nagkaka-text.
Kaya, sige ko ko natin ang pinagagawa ko, man tinago. Ako tayo, di manaya, paano pindi may di ba?
<laughs>
Ay, magagawa ko. Ah, sige, antak na. Labay yung tagpuntan ka.
Ah, yan naman po, yan naman po.
Ah,
Nakapalo naman.
Okay. Ang kani, walay landa.
Pag may blue check po, dyan po kayo. Blue badge po ang tawag. Kasi yan, sabi nila sa akin, kailan daw, na, ngayon lang daw, duma- may nakita daw sila sa wall na birthday ko daw.
Mm.
Eh sabi ko, baka hindi po ako yan.
Charos, kumusta?
Ay, awa na anak ko. Aga, walang panag-iiba.
Walang pagbabago ah.
Uh, aga!
Unuugaw. <laughs>
Una ako lawla na.
Hindi, hindi halata.
Una ako lawla.
Huh? Yung mga anak nyo, nagme-message din sa akin eh, nangungumusta sila.
ako lang kami dan talaga.
Ah, very good anak.
Um, eh, siyempre, di tayo ng lapo.
Ah, duwata.
Yung mga bata dyan, kabataan, walang nagbago, ganun pa rin. Panahon lang nagbabago, pero ang tao hindi dapat nagbabago, di ba?
Tama.
Tama.
Oo.
<laughs> Dati pa rin.
Nanto may impanang
Mm-mm.
Kaya si Kagawad hindi nagbabago.
unaan, amanday ang Mamang ka may mairap ka, parehas.
Yes. Opo.
Parehas labat.
Oo.
Ang gano'n may irak ka, ang gano'n mayaman ka, parehas labat.
Mayaman ka, parehas.
Oo, sana, no? Yung sinabi yung yumaman, sana lahat tayo yaman.
Hindi sama talaga talaga.
Yayaman ka, mahihirap ka, parehas lang yan.
Sa, kaya nga, yun yung lagi kong sinasabi. Lahat ng tao, di ba?
Tama na.
Kailangan kung ano yung nasimulan, ganun pa rin.
On.
Dahil ang buhay natin dito sa mundong ibabaw, yung buhay natin, walang kasiguraduhan yan.
Tama.
Hindi natin alam kung kailan tayo babawiin ng ating Panginoon.
Mm-mm.
Pero kailangan manatili tayong mababa at uh, manatili tayong na kay God.
Mm-mm. Tama.
Kay God kasi may kasiguraduhan.
Ay, oo.
Dito sa mundong ibabaw, wala. Di ba?
On.
So ano pala ang sadya?
Ang sadya namin, kukunin ka naming sponsor sa Misa de Gallo natin.
Hindi. Hindi kami na Kasi wala kami hanap buhay.
Magsapo, magsisimula ng petsa quinse.
Ah, fifteen, kala ko nine.
Hindi, a quinse.
Hindi. Kinsiya nga
Ah, simbang gabi.
Sabay ka na lang dang kay sa ading mo.
Ah.
sa sponsor ha?
<laughs> Sponsor mo si Opening si Kagawad.
Ano, ano bang ano? Sino sponsor, se?
Kayo.
Ikaw, kayo.
Si kayo sponsor si Kagawad Opering.
Operator.
Ay,
Ah?
Offer.
nagkakasabay.
Sila ang ano,
Sponsor lang pala eh. Walang problema. Ano bang trabaho ng sponsor? Ano bang gagawin ko?
magbibigay ng finance.
Ah, magbibigay ng finance. Ibang posisyon na lang. Ibang posisyon na lang. Akala ko sponsor, kasama nyo kung kakanta or ano. Ganun pala sponsor. Magbibigay ng finance. Iba na lang trabaho ko.
Kailangan na ako talaga.
Oh. Bakit ako? <laughs>
Kaya may kaya.
Ha? Nagugulat ako, parang mali yun napuntahan ko ngayong umaga. <laughs>
Minsan lang naman sa isang taon.
Ha?
Pero,
Oo nga, eh, kaya lang yung sponsor.
siyempre, alam namin na ano, ay.
Kaya. Mali lang naman.
Maliit lang.
Oo. Ano yung kaya mo ibigay? Yun lang, hindi kami namimili.
Oo. Ano ba yung tema? Paano po ba ang ano nyo?
Yung, halimbawa, yung pinansyal na ibibigay nyo,
Opo.
Kay Father.
dan, doon namin kunin ang pambayad sa pare, pamirinda namin sa choir.
Ah,
Ayun.
Yun.
Kasi hindi namin.
uh, yun ba yung sa simbang gabi?
Opo.
Oh, so nine days, tama?
Nine days.
Oh, nine days. Simula fifteen.
Opo.
Ng hapon.
Okay. Ng hapon.
Oh, alas
Ng gabi.
A night, alas otso.
otso. Oh, alas otso ng gabi.
eight thirty dito gaganapin.
Oh, sa school.
Ah, sa school.
Kagawad Dalabay ko.
Ah, ginagawa na. Ah, buti naman.
Kaya hindi namin makaya kasi.
Mayaman yan, lola tayo. Mayayaman yung mga anak.
Pero hindi, pag hindi ako bigyan, di wala.
Oo.
Wala na akong asawa.
Oh, wala na. <laughs> Opo. Hindi, tapos na kasi yung tungkulin ng magulang pag ganitong edad.
Opo.
No? Natural lang po na kung meron yung mga anak, mga anak na ang magbigay.
Nabibigyan.
Opo.
Yun na nga talaga ito noon man.
Di ba?
Pag hindi ako bigyan, di wala.
Mm-mm. Ganon din yung ano, yung tatay namin. No. Kumbaga, kaming magkakapatid dahil senior na rin, so susublayan kami mangiter.
Kayo na lang tumulong sa kanya. Oo.
Wala mang tinandusan, walang sinasabing walang sinasabing, oy, responsibilidad mo to, obligasyon mo to sa aming magkakapatid, walang ganon.
Mm-mm.
Kasi para sa akin kasi, hindi naman responsibilidad ng anak na ibalik, ibalik yung nagawa ng mga nanay.
Mm-mm.
Ang responsibilidad ng anak, mahalin ng magulang.
Tama.
O, di ba?
Tama.
Kaya kaming magkakapatid, hindi namin inuobliga ang bawat isa. Kung ano yung kaya lang, basta ang sinasabi ko lang lagi, bigyan ng attention kasi matanda na, senior na, paramdam lang yung pagmamahal.
Tama.
Di ba? Kaya bilib din ako sa mga anak nyo, mga pinsan ko. Si mababait sila, no? O paano yan?
Awa na niya.
Mapapanood to ng mga anak ninyo, okay lang?
Okay.
O di wa man nila dinanay ko, di
<laughs> Oh, shout out mo yung mga anak mo na eh. Nasa abroad sila. Mapapanood nila to.
Kami, wadya kami, Maji.
Oh.
Magkakaroon kami kung parang di sa Digalyo.
Oh. Di ba? Dalawa anak nyo nasa abroad.
Tatlo nga.
Oh, tatlo. Oh. Oh, tatlo.
Si Nancy, si Maribel, si Maricel.
Ay, oo, yung medyo yung ah, may bulirik amo man.
Oh, si Abel.
Oh, yun, warman mo.
Manira.
Oh, shout out Yura, wajara, mangitiriray pa Christmas to Daddy Frankie.
Aso di.
Oh, pati si
Kami gagaro.
Ah, Valencia.
Oh, pati si nanay mo, yung anak niya, mayayaman din man Singapore. Singapore?
Ah, hindi.
Dubai.
Ah, Hong Kong.
Ah, Hong Kong. Oh, di ba? Nan oh, nanengneng kura may may di dala siya mayamay.
Si Sinaida.
Ha?
Kairatan anak.
Oh, di ba?
Okay.
Okay. Oh, shout out mo yung anak mo nasa ano. Lahat ng anak mo panood nila to. Hmm.
Hello mga anak.
Oh.
<laughs> Nandito kami kay Daddy Frankie.
Oh. Oh, yun. Nabigyan ka na nila ng pamasko ng mga anak mo.
Hindi pa?
Ay, sabihin mo na.
<laughs> Hindi na.
<laughs>
<laughs> Kusang loob nila kasi.
Ha?
Kusang loob nila.
Oh, ah, sa bagay, no?
Ako mayroon na, pinadala
Pagdating ng Pasko, yun.
Hindi, okay, okay.
na.
Batiin mo na lang.
Ah, Merry Christmas mga anak ko.
Merry Christmas, mga anak.
Ah.
Ayun, o, di ba? Kayo po, Nay, kumusta? Ano pangalan ni Nanay?
L B.
L B.
Nanay L B.
Mm.
Nalanang ta kayo nanunung, pero ang takayo kabatan niya to.
Anak, aputok ni, anak tok ni Pindo ya Lukayab.
Oh, alo kaya. Si Nanay Mother naman.
Uh, tanayo nila.
Diyan, Tagurali.
Tagurarit kami on.
Tagurarit kayo. Okay. O, sige, wag na natin patagalin. Magkano ba dapat? Ha?
Bukal sa kalooban lang.
Ay, bukal sa kalooban. Oh, honey, pahawak.
Kung idamay mo kami, thank you Lord.
Ay!
<laughs>
<laughs> Damay-damay na to. Uwi na tayo. <laughs>
Maraming maraming salamat ah.
Walang anuman po. Ayan.
Nakatulong kayo sa barangay. God bless.
Oh, sino ko kani sinong ano?
Siyang.
Ah, sila ma'am. Oh, bilangin natin, ma'am. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Thank you very much.
Sana makatulong.
Thank you very much.
Thank you.
Opo. Yan. Salamat po, no?
Balog na salamat.
Salamat. Yan. Gabayan tayo ng Panginoon, no?
Salamat, anak. Salamat.
Okay. Oh, honey, anong masasabi mo, honey? Sabihin mo, Han, kasi Pasko, di ba? Lahat ng mga senior, mga lolo't lola, kung ano man ang kailangan nyo, nandito si Mami Rochelle. O, tingnan nyo, umulan na. Ibig sabihin, may blessing. Nakabukas bintana nung isa, oh. Oh, papasukan. Ayan. Anong sinakyan nyo papunta rito?
Si as- asawa niya, umalis na.
Ah, may sasakyan kayo. Oh.
Malis na.
Mm.
Umalis na.
Ay, paano tutan?
Kayo, ano, ti manakara lang.
Hmm.
Manakar kayo.
Sabay-sabay lang.
Hindi, huwag kayong maglakad. Pahatid ko kayo kasi umuulan.
Okay, salamat.
Kuya Rizky, pakat, pakihatid nga sila. Mga ano tong mga to?
Manakar kami na.
Ah, manakar kayo.
Para hindi na kami makaabala.
Umuulan.
Hindi, wala pa
Hindi na.
Oh, oh honey, invite mo na yung mga senior.
Dumugin tayo, di na
<laughs> <laughs> Wala na problema, basta nandito kami. Ang problema kasi, marami na pupunta minsan dito, most of the time, wala po kami. Pero pag nandito ako, walang problema talaga.
Okay.
Kagaya nung nagpunta dito ng senior kahapon, isa, uh, wala ako, pero nakita ng aking mga kasamahan, kaya sa, tinawagan nila ako, sabi ko, kunin nyo na lang address, pupuntahan natin. As long as kaya ng time namin, no?
Oh, oh.
Kaya mga kababayan, mga kabarangay, sa mga nagpupunta dito, uh, bigay nyo lang po yung complete address ninyo. Huwag po kayong magalit kung hindi kayo naharap ni Daddy Frankie. Paalala ko lang po kasi last time, mayroon ditong uh, dalawang matanda, isang babae, isang lalaki, tapos nakamotor sila. Nung kinakausap sila ng aking staff, sinabi nila na wala si Daddy Frankie. Tapos bibidyohin na lang para ipanood sa akin. Parang ayaw magpa-video.
Ah.
So, wag po sana kayo magalit mga kababayan kasi yung pinupuntahan ninyong bahay, vlogger.
Oo.
May video talaga yan, lahat ng galaw dito. No? Yun, di ba? Pero wag po kayo mag-alala mga kababayan. Bagamat naka-video tayo, pero ang purpose namin, intention namin, makatulong lang. Hindi namin, hindi natin gagamitin kung ano-ano pa man, no? Diba? So, yun lang. Para hindi tayo matagalan masyado. Maraming maraming salamat mga kababayan and God bless. Ano na masabi ni Yani?
Ayan. Maraming maraming salamat po. Ah, always ingat.
Dito ka, pakita mo yung...
Sige lang.
Ha?
<laughs> Kagigising ko lang kasi. Ayan.
Oo.
Ingat po kayo mga kababayan, mga kabarangay. No? Okay. Sige po. Nay, thank you, thank you po sa pag...
Oo, sige po, salamat.
Maraming salamat din.
Ninang ni tatay yan, ninang Tatay Daniel, ninang inaanak nila si tatay.
Oo. Mm, sinabi ni Kuya.
Kaya lola na natin yan.
Mm. Sige po. Salamat po.
Okay po, God bless po.
Thank you po.
Alis na kami.
Ayan, umuulan kasi.
Balbalog ka salamat.
On, sige po.